Okay guys, narito ng ating ampalaya salad. So, tikman na natin kung gaano kasarap ang ating ampalaya salad. Okay? Woo! So, ito na. Ito guys, isa, dalawa, tatlo.
Wow!
Sarap. Very crunchy, mga kaibigan. Hindi siya mapait. Tamtaman lang kasi umaagaw yung tamis ng pineapple tidbits. So, hello! Good morning everyone! Good morning sa ating lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa ating lahat. Saan man ang sulok ng mundo. Sana nasa mabuting kalagayan at magandang kalusugan tayong lahat. Kasama na ako dyan. Kasi siyempre, hindi lang kayo, ako rin. <laughs> Sabay ganun, diba?
Yun.
So for today's video mga kaibigan, welcome back sa ating channel, the Mel Duran Channel. And for today's video, mga kaibigan ko, ay maggagawa tayo ng salad. Hindi na naman tayo magluto, ngunit magsasalad tayo. At alam ko na miss na miss na ninyo itong klaseng salad na to. Alright? So, ang ating gagawin ngayon is ampalaya salad. Para sa mga mahilig ng ampalaya at kumain ng salad na ampalaya. Ito ay para sa inyo. Okay? Wow! So, lalo na ang aking father, ito ang kahiligan niya. So, naalala ko lang yon. So, ampalaya salad. Tara, let's go! Gawa na tayo. Samahan niyo ako guys. Lalong-lalo na sa mga mahilig ng ampalaya salad. Okay? But, before we will go on that, please don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo lagi mga kaibigan sa aking mga ina-upload na videos. Alright?
Alright mga kaibigan, narito ang ating Tupperware. So ililipat natin siya dito sa ating Tupperware kasi malalim. So maganda pag-mix dito, maganda ang mixture ng ating ginagawang ampalaya salad. At dito, naka-ready na ito mga kaibigan, paglagay sa ref, na ma-mix na lahat ang ating mga ingredients. So narito ang ating powder garlic, ilalagay natin. Kailangan mayroong garlic powder. So pwede nyong damihan ang inyong garlic powder kung mayroon.
Okay mga kaibigan, mag-start na tayo na maghiwa ng ating mga ingredients para makagawa na tayo ng ating gustong gawin ngayon na ampalaya salad. Tara, samahan niyo ako mga kaibigan. But before we'll start mga kaibigan, narito ang ating mga ingredients dito. Basahin niyo na lang nandito sa screen at ang mga picture dito. Okay, tara, let's go.
Okay. Okay mga kaibigan, narito ang ating isang pirasong ampalaya. Katamtaman lang yung laki niya. So, hinugasan ko na ito. At ngayon, ang gagawin natin ay ating paghati-hatiin to. So, umpisahan na natin. Okay. Hati-hatiin natin to ng paganyan, paganito. So ngayon, ay ating alisin na yung mga buto niya. So ganito, alisin muna natin ang buto para mamaya madali na lang ang paghiwa-hiwa natin ng medyo manipis kunti. Okay, narito na ang ating ampalaya na wala ng buto. So ngayon ang gagawin natin ay pag hiwa-hiwain natin ng pagganito kanipis. So lahat yan hanggang sa maubos yung bilog-bilog na yan. Okay? So ngayon, narito na naman ang ating kamatis. So hiniwa-hiwa na natin to, inalisan natin ang buto kasi ayaw natin ng haluan ng buto dahil ayaw ko yung may buto. Ang gustong may buto, nasa sa inyo kung hiwain nyo diretso na mayroon siyang buto. Pero para sa akin, inalisan ko ng buto kasi ayaw kong kumain ng buto ng kamatis. Okay. Okay, pinuhin natin ang ating kamatis. Yan ang isasahog din natin mamaya sa ating salad.
So ngayon mga kaibigan, ay isusunod na natin ang ating green chili pepper. So kailangan mayroon tayo nito para mayroong kunting kagat. Kunti lang ha. So hihiwain natin ang pino para may pangsahog tayo ng ating ampalaya salad. At saka ngayon, isusunod na naman natin ang ating dahon ng sibuyas or onion leaves para maganda at masarap ang ating ampalaya salad at nakakadagdag bango ng ating ampalaya salad. Okay? Hiwa-hiwa na! So ngayon, isusunod na naman natin ang ating luya. So ang luya naman natin ay kailangan nating balatan na talaga siya bago natin hiwain ng katamtaman ang laki. Okay. Okay? Ito na ang ating luya. So, hiwain na natin ng manipis or katamtaman ang laki para sa ating ginawang salad na ampalaya salad. So, ito na guys. At isunod na rin natin ang ating sibuyas na pula. Okay? So mga kaibigan, narito na, nakaready na. So mag-mix na tayo ng ating ampalaya salad. Magtimpla na tayo. Unang-una, asin muna ang ating ititimpla bago imimix natin ng maigi at isusunod na naman natin ang ating sunod na mga ingredients. Okay?
Pero mga kaibigan, ililipat natin dito sa ating Tupperware kasi para magandang pagka-mix natin dito, pag mikos-mikos, siring pa. <laughs> So malalim din ang ating Tupperware kaya kailangan dito natin siya i-mix-mix or i-mikos-mikos para diretso na natin siya ilagay mamaya sa ating refrigerator para palamigin natin ng konti para At ngayon lalagyan natin siya ng garlic powder. So kung marami kayong garlic powder, pwede nyong damihan para mabango ang ating ampalaya salad. So ito na mga kaibigan ang ating ampalaya salad. Next natin na ilalagay ang patis. Kasi kailangan natin timplahan siya ng patis. Kailangan kayo guys ay mayroong patis na panimpla. So, nasa sa inyo kung gaano ka dami ang patis na ilalagay nyo. Nasa sa inyo. I-test na lang ninyo kung okay na sa inyong pag-test. Okay? So, i-mix well natin to para ma-mix yan ng maigi. Maganda ang mixture ng ating salad. So, imimix natin ng maigi, okay? And the next is, kailangan mayroon tayong pineapple chunks or pineapple tidbits. At ito kasi malalaki ito, kailangan pa natin ito siyang hiwa-hiwain. So, unang-una, alisin natin yung sabaw. Ilagay natin dito sa ating salad. Imimix natin. Instead of putting sugar, so di na tayo maglalagay kasi matamis na ang sabaw nito. Then, pagkatapos nito, ay isama pa rin natin sa mixing ang ating pineapple chunks. So, ang gagawin natin dito kasi malalaki siya, ay atin siyang hiwa-hiwain. Okay? So, ngayon mga kaibigan, gunting ang gamit natin. Hiwain natin to ng medyo maliliit. Paliitin natin kasi malalaki pa ito. Malalaki ito kaya hiwain natin ng manipis. So, after this, i-mix-mix na natin siya doon sa ating ampalaya salad. Alright?
So, alright, ito na ang ating pineapple tidbits. So, imimix na natin dito sa ating ampalaya salad para magiging masarap lalo ang ating salad. Okay? So, ito na guys, i-mix well na natin to para makapag-test na tayo mamaya kung gaano kasarap ang ating ampalaya salad. Okay? Okay, mix, mix well lang natin or mikos, mikos na! <laughs> Okay, ito na mga kaibigan ang ating ampalaya salad. So nakaready na siya para sa ating refrigerator. Kailangan papalamigin natin siya para tuloy-tuloy lang ang crunchy ng ating ampalaya salad. So dito na nakalagay, nakaready na siya para sa ating refrigerator. Okay, so ilalagay na natin doon. Palamigin natin ng kunti at para pagkain natin sunod, crunchy pa rin.
Yay!
Pero bago natin ilagay sa ref, mga kaibigan, ay buksan muna natin muli kasi atin munang tikman ang ating ampalaya salad. Okay?
Okay guys, narito ng ating ampalaya salad. Tikman na natin kung gaano kasarap ang ating ampalaya salad. Okay? So, ito na. Ito guys, isa, dalawa, tatlo.
Wow!
Sarap. Very crunchy, mga kaibigan. Hindi siya mapait. Tamtaman lang kasi umaagaw yung tamis ng pineapple tidbits. So, hindi na ako naglalagay ng sugar kasi ang pineapple tidbits, matamis ang kanyang sabaw or matamis ito. Kaya pantay lang siya. O, di gaanong maalat. So, di gaanong mapait. Tama lang. So, sarap.
Yay!
Crunchy. Kasi, Kaya naging crunchy siya. Hindi na natin siya kupusan ng asin. So, diretsa na. Katapos natin hugasan, diretso hiwain, at saka, yun, titimplahan na natin. Okay? So, to guys, sana nagustuhan nyo ang aking ginawang recipe for today about sa Ampalaya Salad. Okay?
Yay!
Yummy! So, gawa na rin kayo. Ito lang ang appetizer na masarap. O, diba? Ang mahilig sa Ampalaya Salad. So, ito na ang recipe na para sa inyo. Okay, diba? So, thank you for watching mga kaibigan.
Wow.
Kita-kits tayo muli for the next video. And God bless everyone. Alright? Dito lang sa Mel Duran.
Say that I'm psychotic, but then you like it like that.